Naka-red alert na ang Bangsamoro Region dahil sa matinding pagbaha dala ng habagat, habang posible namang ideklara ang state of calamity sa buong Zamboanga del Norte dahil sa pinsala ng pagbaha. Si Jason Amisola sa detalye.
Nagpapatuloy ngayon ang search and retrieval operations ng otoridad sa pitong nawawalang individual matapos mangyari ang malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Mindanao dala ng malakas na pag-ulan dahil sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z na ikinasawi naman ng limang katao. Sa isang pahayag, sinabi ng Bangsamoro Information Office na itinaas na nila mula Blue Alert hanggang sa Red Alert dahil sa rapid escalation of emergency situation na nagpapaalala sa epekto ng Southwest Monsoon o habagat. Iniulat ng Office of the Civil Defense ng B A R M M na umabot na sa labindalawa ang bilang ng mga nasaktan dahil sa matinding pagbaha, walo sa bayan ng Matanog at apat sa Balabagan, Lanao del Sur. Hindi bababa sa limang katao ang naiulat na nawala, dalawa sa Matanog, dalawa sa Balabagan at isa sa Kapatagan. Nagpapatuloy ang search and rescue operation ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa mga apektadong lugar ayon sa mga otoridad. Nasa mahigit ninety-four thousand naman na mga pamilyang ang apektado na inilikas sa iba't ibang evacuation centers. Habang sa Zamboanga del Norte, inirekomenda ng P D R M C na isailalim sa state of calamity ang buong Zamboanga del Norte.
Uh, uh, we are proposing, no, we are recommending for uh, the, the council, no, the P D R M C is recommending for the declaration of the state of calamity due to the heavy uh, flooding or heavy rainfall uh, for the entire Zamboanga del Norte. Ayun.
Anya, labis na apektado ang mga lugar sa ikatlong distrito ng probinsya, partikular ang mga lungsod ng Siocon, Sirawai, Baliguian at Sibuco na umabot sa mahigit labing limang libo na mga pamilya ang apektado. Dagdag pa ay may mga nasira ring establishmento sa nasabing lugar. Gayon din ang pagkasira ng kanilang mga pangkabuhayan na mga pananim. Pinaalahanan naman ang publiko, lalo na ang mga nakatira sa landslide-prone areas, na maging alerto at sumunod sa mga ipinapatupad na evacuation routes. Mula sa P T V Davao, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.